So mga ka-B J, magandang magandang hapon po sa inyo lahat. Welcome po to my new vlog. So dito po tayo sa may tinatambakan po nila dito mga ka-B J, sa tapat po ito ng Senate or sa tapat po ng G S I S po mga ka-B J. Halika po kayo, samahan po ninyo ako. Tingnan po natin ito mabuti. So halika po kayo, samahan po ninyo ako. I-vlog po natin ito mga ka-B J. Halika po mga, mga, so halika po kayo mga ka-B J, tawid po tayo doon sa kabila. At uh, tatawid lang po tayo sa hotel para makapunta tayo doon sa kabila. Doon po tayo natin i-vlog mga ka-P J. Yan. So ayun na po mga ka-P J, ito na po. <laughs> Ayan na po itsura mga ka-P J. Sa tapat ng hotel po nito. So mga ka-P J, itong lugar na ito, ito pong palagi natin na binablog noon. Nung katatambak po nila, nung pag-umpisa po ng tambak hanggang sa hanggang sa tinambakan na po nila. So ang dati po mga ka-P J, andito na po sa gilid, oh. Ito lang po pagitan. So ngayon, at nagtaka po nga ako mga ka-P J. So after two years, tingnan niyo po yung mga nakaraang vlog ko. Yung mismo yung tambak po nandito na po sa gilid. Ganito na po kataas o kaya mas mataas pa dito sa tinatayuan po natin ito. So ngayon wala na po mga ka-P J, mga buhangin po dito wala na, tinanggal na po nila. So ayun po mga ka-P J, nilayo na po nila, dinala na po nila ng mga ka-P J. Napakalayo na po mga ka-P J. Napakalayo na po dito sa sa gilid-gilid po dito mga ka-P J, ano? Dati po nakadikit po ito, ito rito mga, mga ka-P J, siguro mga ano lang eh. Baka mga ten, ten meters to fifteen meters lang po ang layo niya. Mula dito po, mula dito, mula dyan po sa gilid na yan, no, sa semento na yan. Dinikit na po nila ito dati po mga ka-P J. So ngayon, magtaka po tayo, ayan na po, napakalayo, no? So, ang tanong, ano nangyari? Bakit po bigla nila na nilayo ganun po kalayo, napakalayo na po mga ka-P J? Ayan, no? Nabuhayan po dito ulit, ah. Dati-dati wala na po ito mga ka-P J, mukhang wala na po ito mga tao rito dahil uh, pagbungad mo lang yung mismo yung mga tambak na nila. So ngayon wala na po mga ka-P J, napakalayo na. Ayun. Nailapit ko na po kunti mga ka-P J. So ayun na po sila, napakalayo na po. Naku, salamat naman. Kasi dati-dati po mga ka-P J, kung talagang kung talagang hindi nila binago yung tambak nila nandito mismo sa gilid, yan po mismo sa gilid na yan, ayan po mismo. Wala talaga, lubog po talaga ang Metro Manila dahil pagka umuulan na po, yan bumabaha na po mga ka-P J, wala na po labasan ng ano, ng tubig, tubig baha. So kumbaga sa ano, uh, harang na po siya mga ka-P J. So ngayon wala na, napakalayo na po mga ka-P J.
So kumbaga sa malayo na po sa katotohanan. <laughs> Ayan o mga ka-B J, talaga napakalayo na. Mukhang semento na po yan, semento na nila yan o mga ka-B J. I-close po natin konti. Ayan, nasementohan na po yan nila mga ka-B J, yung mismo gilid-gilid na yan. Oh. So napakalayo na po nila mga ka-B J. Kasi once daw na umulan ito ng malakas, sigurado po baha ng Metro Manila dahil wala na po labasan. Wala na po labasan ng tubig, harang na po siya mga ka-B J. So ngayon medyo kumbaga sa uh, ano, mukhang nakakahinga na po siya kunti dahil medyo may maluwag-luwag na po siya na tapunan ng tubig po mga ka-B J. So kahit ganun pa man, kahit paano talagang ano pa rin siya, medyo may kasikipan din. Uh, kung dati nga walang harang ganyan, eh lalo pa kaya may harang na ganyan, di ba? Dati-dati po walang harang ganyan is lubog na po Metro Manila pag kunting ulan lang. So mas lalo siguro ganyan, meron na po talaga nakaharang dyan kunti kahit paano. At uh, medyo masikipan po siguro ang labas ng tubig. So may espasyo naman po siya kunti mga ka-B J. Ayan. Taka nga ako. Ang laking gulat ko talaga. O, tingnan ninyo. Dati-dati wala, wala na po tayo matanaw dito ng karagatan eh. So ngayon meron na. Kahit paano may mga kunting karagatan na po tayo matatanaw dito. At saka yung amoy noon pag nandito ka dito, pag andito ka po mga ka-B J, dati-dati yung amoy talaga, amoy labak, amoy putik. So ngayon wala na. Medyo meron pa rin pero hindi na po gaano. So ito naman po, ang ganda po ng lugar nito. Ang ganda ng lugar nito. Buti naman. Ayan. Pulang-pula po mga ka-B J, oh. Ang ganda. Uh, last two years na siguro po yung mga ka-B J. Nandito to po tayo nag-vlog noon. Di ba pinahinto ito? Di ba ang tagal nila nakatenga? Siguro mga kalahating taon na tayo ito nakatenga eh. Nung, nung pagkaupo lang po ni P B B M ito pinatenga, tiningnan po, ni-review ulit yung kontrata. Tiningnan po nila kung hindi tayo agrabyado kung ano. So ngayon, at uh, mukhang may nakita ata sila na hindi maganda. Ito na po, pinalayo po sila doon. So inurong po sila sa malayo. So kung ano man po dahilan yun mga ka-B J, hindi na po natin alam yan kung anong dahilan kung ba't po sila pinalayo na. So siguro isa po sa kurukura lang po natin baka yun nga na dahil wala na po labasan ng tubig yung galing po dito sa Metro Manila. Harang na po siya.
Tsaka isa pa, baka siguro kasi masyado na nakadikit dito eh. Kaya nila ilayo konti para kahit paano, para may espasyo naman. Ah, ganun, no? Ganun po yung mga ka-P J. So yun pala, kaya pala sila pinatingga noon. Almost uh, siguro mga kalahating taon yun. Hindi po sila gumagawa. So mula noon hindi na po tayo at uh, nagpunta rito at uh, nag, medyo nagpahinga po muna tayo ng vlog. So pagbalik ko ito na po, after two years, ito na po ang nadatnan po natin. Ayan. So okay naman. At uh, mabuti naman. Uh, medyo maganda-ganda na po. Kaya po ang comment po ng mga mga follower, followers po natin. So paano lubog na po ang Metro Manila dati? Oo, lubog na talaga yan. Pati yung po mga tambak doon, no, banda dyan, no, sa may tapat mismo ng mga Dolomite dyan, medyo mas malapit. So wala na po dyan. Hindi na po ito pinagpatuloy yung pagpatambak po dyan mismo sa tapat dyan. So medyo pinalayo na po nila kunti mga ka-B J. Tama din naman kasi masyado kasi maano na, masyado talagang dinikit eh. As in dikit na dikit talaga. Kumbaga sa bahay, sa mga magkakapitbahay, dingding lang po ang pagitan mga ka-B J, ginawa nila nung nakaraan. So dito, dito po tayo palagi nagpupwesto nung mga nakaraan. Dito tayo palagi. So ayan, mga ka-B J, marami na po ano dito. So ayan po, nakita po natin mga ka-B J, ayan. Malawak na po, wala na po. Wala na po tayo pwede ipangamba mga ka-B J. So maganda na po siya. Hindi na po tayo pwede kamba, kabahan. Hindi na po tayo pwede mangamba po mga ka-B J. Dahil sa andikit po nila noon, baka mangamba po tayo doon, baka <laughs> ika nga nila, pag-ihi lang po yung daga, babahain na po ang Metro Manila. So ngayon po mga ka-B J, wala na. So pati dito maganda na po. Ayan o. Tingnan po ninyo ang view dito. Maganda po pasyalan dito mga ka-B J. Maganda po kainan dito. Masarap po kainan dito. Palagi po kami kumakain dyan mga ka-B J. Na pipili lang po tayo mga seafoods, ipapaluto po natin dyan. Ayan. Pasyalan po ninyo itong mga ka-B J. Sa ano lang po ito. Sa may tapat lang po ito ng P I C C, sa may ano, sa may P I C C, sa may lahat o sa malapit po sa G S I S o kaya sa Senate, ganoon mga ka-B J. So So hanggang dito na lang po ang vlog natin. Thank you, thank you so much po sa inyo lahat. God bless. So ako ay taas po po magpapasalamat sa mga suporta ninyo po sa vlog ko po mga ka-B J. So God bless. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino. Suportahan po ninyo yung vlog ko po mga ka-B J. Suportahan po ninyo yung YouTube channel ko. Thank you so much po sa inyo. Pagpalain po tayo ni Lord.